Tapos, si Benny, nainis. <laughs> Sinampal ako. <laughs> Sabi ko, ox lang to, ox lang to, minor setback lang to. So, tinuloy ko pa rin. Sabi ko, hindi, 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 hindi. Kinat ko si Benny. Sabi ko, hindi, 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 joke lang, sorry, sorry, sorry. Medyo nagulat lang ako eh. Medyo nagbago kasi lahat eh. Ayun, so kinonvince ko si Benny, nag-usap pa kami. Tapos, ayun, nag-date kami, nagka-moment kami na di ko na ulit eh.
Ni, ni Michael. Pero dun sa sitwasyon kasi, tama yung sinabi ni Benny na nag-live-in sila kahit yun, yun pala against na yun sa paniniwala niya eh. Pero oo, naniniwala siya na kailangan ng mat-, ng matagal na get to know stage, getting to know stage. Pero yun, the fact na live-in yun, tapos hindi niya, hindi niya lang kinontra yung paniniwala niya, kinontra niya rin yung parents niya. Eh, and yung fact na yun, nag, doon pa lang nag-compromise na siya eh. Tapos, ayun kasi, feeling ko, yun nga, kung nag-compromise na siya, dapat mag-compromise din si, ano, si, si Michael. Saka, hindi na rin, basta parang kanina pa rin, hindi lagi sa akin usapin ng pagiging
Natunghayan kalunos-lunos sa kalagayan ng mga kapwa niya kababaihan at maging sa ibang kasarian. Binenta po ako ng itay sa isang foreigner sa internet para daw masustentuhan mga kapatid ko sa pag-aaral.
Pinatay ng sundalong Kano ang anak ko. Bakit niyo ba sila hahayaang mamalagi rito?
Sabi ng inay at itay, hayaan ko lang daw ang pagbubugbog ng asawa ko. Ako ang babae, ako ang dapat magpasensya, ang umintindi at sumunod sa asawa.
Pagbabangon. No, pagbabangon ng mga laban natin. Rise and Escalate sa C N A namin. Ito yung aming, um, aming yung Biblia ng Union, no? Yung Biblia ng Union, yung dito nakalatag yung mga
Hello. Kakatapos. Ayan po si Baba, nagbabayad ng jeep.
Si Baba.
Mga kasama, sino mag-a-attendance?
Hindi ba, picture na lang.
Huwag na.
Padala natin kay sir sa group. Sir,
Hindi, mag-ano na lang tayo, magsisihan na lang tayo. Parang, uy, akala ko yung gogo mo ah. Hindi, ikaw yung gago eh.
Sandali, sandali. Ito, ah, parte ng lesson natin. Kasi, pwede tingnan bukas baka nandyan na yung Banlawa gawa ng ulit. Kung hindi, may plan B tayo. Paki-translate yan. Yes. Kaya na ninyo.
Ay, oo nga.
Okay, nakita ko yan. Ayan. Ah, simple.